Searcher, narinig mo na ang boses ng ating mga searchy.
Yeah, I know.
So ano naman masasabi mo?
Oo.
Meron ka bang napupusuan na i- ano?
Actually, napapansin ko sa kanila, parang ang pangit naman sa akin.
Oo. Oo.
Tapos yung number one, at saka, yeah, number one, at saka number two, number three, parang feeling ko talaga naguguluhan ako sa kanila na kung sinong pipiliin ko.
You think one, two, three? Ang napupusuan mo is uh, searchy number one and
Uh, one and two.
two.
Wow!
One and two.
Oo. Kasi yung one, yung boses ng number one, parang ang liit-liit ng ulo niya.
Yeah.
Parang perfect na perfect. Tapos yung number two, parang ang tangkad niya. Parang six-footer, ganon.
Parang ano, no? Yung, yung dating ng boses niya, parang pala, ang tangkad-tangkad, ang laki-laki niyang tao.
Nice. I know, right?
Ah, let's proceed.
I'm so, I'm so excited.
Oo, excited ka na. Kaya dapat tanungin na natin sila ng unang tanong. O ikaw naman, Searchy number two, balita ko, meron kang apat na island, sabi mo kanina. Ngayon, saan mo dadalhin si Searcher? Doon ba sa island mo?
Yeah.
Well, ah, sabi kasi ng nanay ko, wag daw magsinungaling.
Oh, talaga.
Kaya sabihin ko na yung totoo. Wala naman talaga akong isla. Ah, lubog yung buhay namin. Lubog yung buhay namin. Yung gul- buhay ko magulo. Magulo, magulo. Marami rin ako nasaksak. Kaya parang hindi rin ako okay.
Pero gusto mo pa rin magkaroon ng seventy-two na anak.
Ah, hindi na. Kahit nga isa, hindi na siguro.
Ah. Very honest, no?
Nakakalungkot. Oo nga.
Oh, Virginia.
Alam mo, kasi sobrang yaman ko. Alam mo yon?
Mm-mm.
Mahilig akong tumulong sa mga tao, especially dun sa mga nade-depressed na tao.
Wow.
Yeah, I am willing to help.
Wow.
Tapos, nagbibiro lang ako dun sa anak na seventy-two. I love family planning.
Wow. You're so helpful.
Yeah. I know, right?
That's so nice.
<laughs>
<laughs>
Tanungin naman natin si Searchy number one.
All right. Our next.
Ikaw naman, Ryan, kumusta?
Searchy number one.
Saan mo dadalhin si Searcher?
Oh, marami kang jet ski eh.
Marami kang yacht tsaka jet ski, di ba?
Oo.
Ah, yung yate ko pala, minsan sumasabog. Ah.
Talaga?
Pati yung jet ski.
Kahapon, apat sumakay sa jet ski, yung apat gumana, bigla sumabog eh.
Sa jet ski, apat ang sumakay.
Yung, oh, akala, mga, akala ng mga tao, mga fireworks kasi sumasabog yung mga, oh.
Ha? Delikado.
Uh, Tapos yung resort ko pala, ang dami multo. Puro multo.
Ah.
Minsan, hum, hindi gumigising. Pag natulog ka, hindi gumigising yung mga, na, oh, nache-check-in.
Bangungot.
Kaya dapat delikado pupunta sa resort ko. Ganon.
All right, Virginia, narinig mo, mahilig daw siya sa fireworks. Tsaka sa mga multo, maraming multo.
Sumasabog na yate.
Ano masasabi mo kay Searchy number two?
Delikado, delikado.
Ang swerte niya, bukas ang third eye ko. Magkakasundo kami.
Wow.
Yes, gusto mo makita yung third eye ko?
No, no, no. O- okay lang ako.
Yeah, oo.
Alam mo, very talented ka talaga.
I know.
Oo.
Kumusta naman?
Yeah.
Si Searcher number three naman.
Yeah, si Searchy number three.
Saan ba dadalhin si Searcher?
Um,
Underground, di ba?
Oo, sa underground.
underground? Hindi, kasi ano, ah, lumubog yung underground.
<laughs> Lumubog ba?
Lumubog na.
Lumubog ba yung underground?
Oo.
Paano lumubog yung underground?
Tapos, lumitaw nga yung sementeryo. Kasi yung sementeryo talaga, angkan kami ng mga kulto.
Alam mo, parang may naiiba lang talaga sa mga sagot nila compare kanina.
Grabe ka pala, Virginia. Ano yun?
Is there something wrong?
I, I don't know. A- ano sa tingin mo?
Parang nag-iba, parang, parang naging suplada sila. Hindi naman.
Hindi naman.
Ah, hindi naman.
Siguro
Hindi naman.
Hindi naman.
Sobrang
Ano
pakiramdam ko lang.
honest nga sila.
lang sila? Oh, naging honest lang sila, no?
Ah, talaga? Pero, <laughs> yeah, I know.
Mm-mm.
Kinikilig ako. <laughs>
Yes.
Searchy number one.
Yeah.
Ano ang gusto mo sa isang babae?
Basta mukhang tao, masaya na ako.
Oh, yun, yun ako din.
Eh, oo, oo.
Ako rin. Sino ba ay, may gusto ng hindi mukhang tao, di ba?
Kasi sawang-sawa na ako sa mga mukhang multo eh. So basta gusto ko mukhang tao.
Ah, talaga ba?
Ah, Virginia, ano masasabi mo? Ang sabi ni Searchy number one, gusto niya daw yung mukhang tao.
That's me. Mukhang tao.
Mm-mm.
Diba? Actually, puyat lang ako. Yeah, two hours lang sleep ko. Alam mo yon. Sorry.
Dito na tayo kay Searchy number two.
Uh, Searchy number two.
Anong gusto mo sa isang babae?
Ah, pwede bang babaliktarin ko yung ayaw ko na lang? Yung ayaw ko kasi ayoko nang nakadilaw.
O sige.
Pag nakadilaw, naiirita ako, nandidiri ako, ayoko.
Talaga ba?
Actually, favorite color ko nga, green eh. Pag green yung suot ng tao, yun, nahuhumaling ako. Yun talagang, oo, dun yung gustong-gusto ko, yung green.
Oh, parang nature, no? Oo.
Ayoko ng dilaw.
Gusto ko rin yun. Green pa rin yung gusto.
Kumusta si Searcher? Ano masasabi niya?
Gusto niya daw green. Ano masasabi mo?
Ang swerte mo. Naka-green ako today.
Talaga ba?
Ugh.
Alright, thank you, thank you, Virginia. Alright, three.
Oh, kumusta? Anong gusto mo sa isang babae?
Yung simple lang, wag lang siya kamukha ni Wacky Kiray.
Si, ah, sino ba si Wacky Kiray? Anong itsura ni Wacky Kiray?
Basta, magugustuhan ko, wag lang kamukha ni Wacky Kiray. Ano, hindi ko ma-describe eh.
Masyado ka diretso eh.
Oo eh.
So, Virginia, dalawa sa kanila ang compatible sa'yo. At isa naman ay hindi. So, sino ang pipiliin mong soulmate?
Um, sorry ah, hirap na hirap talaga ako pumili. Kasi parang feeling ko silang lahat naman, alam mo, compatible para sa akin, you know. Um, uh, siguro, um, kasi alam mo, naniniwala talaga ako sa opposite, opposite at- attracts.
Okay.
Kaya siguro, ang pipiliin ko na lang,
okay. Mm-hmm.
si George.
George!
George!
Congrats!
You're my soulmate.
Wow! We have a winner!
Ah, pwede ko na ba sila makita?
Alright, George, congratulations. Ikaw ang napiling soulmate. Searcher number one, searcher number two. Mag-hi naman kayo sa ating searcher na si Virginia.
Hi and bye!
Ang pangit.
Hi.
Michael.
Search number two.
Yung sabi mong matangkad.
Loser.
Actually, gusto ko magpasalamat. <laughs> Salamat.
Thank you, Michael. Alright, ready ka na ba makita ang iyong soulmate?
Yes. Super ready, ready na.
Oh, oh guys, bilang tayo. One, two, three. One, two, three.
One,
Ah! Ikaw pala! Ikaw pala! Hindi ako si George! Hindi ako si George! Ikaw si George! Ikaw si Ikaw, George!
Siya si George.
George!